Nagluluto ako ngayon ng ano guys, uh, hotdog para sa almusal ng mga anak ko. Pinapakuluan ko muna siya ng ano sa tubig. Tinatanggal ko yung ano niya, yung ano niya, yung red, bago ko po siya prituhin. Ganyan po ako magprito ng hotdog. Maya-maya, pag ano na, tanggalin natin ang ano, yung tubig. Ngayon, tinatanggalan ko na ng tubig. Uh, anuhin muna natin guys, uh, rolling-rolling muna, tanggalin muna natin yung matuyo yung ano, tubig niya para lalagyan natin ng ano, ng mantika. Di naman to siya didikit kasi ano to, non-sticky itong pan. Kaya medyo pag hindi pa masyado ano yung ano, natutuyo yung ano ng tubig, pwede din naman natin sindihan ng ano yung ano gasol. Anuhin natin. Pahingaan lang, namatay. Sobrang lakas. Hmm, tama na yung hina. Rolling-rolling lang para maano. Lagyan na natin ng ano, ng oil. Kunti lang na oil, pwede na ano. Rolling-rolling lang natin. Para hindi siya masunog. Kasi kadalasan guys, pag ano, hindi natin niro-rolling masyado yung ano, pag magprito, nasusunog yung ano. Ito madali lang to kasi ano lang, uh, ini-steam na ano na natin, pinapakuluan. Pero kailangan lulutuin po masyado yung ano.
Almusal nila guys. Nagbili din ako ng ano, ng isda na ano, na chichi. Bumili ako ng one fourth. One fourth lang kasi di naman mauubos namin tatlo yan. Hanggang gabi na yun. Rolling rolling lang natin. Ito na siya guys, oh, mas luma, ma-expand na siya, lumalaki na siya. Ito pa ganito, guys, luto na to. Kuha lang ako ng ano, kuha lang ako ng ano, ng lagayan ha. Nagkuha na ako. Lalagay lang natin, i-transfer. Naluto tayo ng egg. Luto lang tayo ng egg. Lagyan lang natin ng ano, ng kunting asin. Masyado marami baka ano, aalat. Ito guys, parang mata siya, lalagyan ng ano. <laughs> Happy.